And if you don't like each other that much, pwede naman kayong magpatayan. It saves me time and effort. Maiwan ko muna kayo, ha? May gagawin pa ako sa ospital, eh. May papatulugin lang ako doon ng tuluyan. Ang Nanay Lilian nyo.
Oh, ano po nangyari kay Inay?
Bye-bye.
Bakit po siya nasa ospital?
Bantayan nyo na mabuti ang dalawang yan, ha?
Opo, ma'am.
Huwag niyong gagalawin unless I say so. Ay, may pag-uusapan pa pala tayo. Sundan niyo ako.
Eh, teka, anong gagawin niyo kay Inay?
Tumigil ka. Kasi sir, tsaka na.
Binaril ni Tita Amara si Manang Cupcake tsaka si Mami. Wala na si Manang Cupcake. Pero si Mami naghihingalo pa rin siya sa ospital. At ngayon, plano ni Tita Amara na tuluyan na talagang patayin si Mami para hindi na siya makapagsumbong kay Daddy. Nalaman ko lahat ng plano niya kaya niya ako dinala dito.
Alam mo, karma mo yan eh. Yan ang napala mo sa pakikipagsabwatan mo kay Ma'am Amara. Kasalanan mo naman to eh.
Oo na! Tama ka! Kasalanan ko to lahat! Pwede ba wag mo na yung isubo sa akin yung kasalanan ko, ha? Pinagdudusahan ko na, di ba? Ano, masaya ka na?
Kapal naman ang mukha mong ikaw pa yung galit ngayon. Kung iniisip mo na nagdudusa ka ng pareho ng sa akin, hindi mo alam lahat ng dinanas ko, Clarissa. Napahamak si Charles ng dahil sa'yo. Ngayon pati yung nanay ko, na pinagkait mo sa akin ng sobrang tagal, nanganganib na rin yung buhay ng dahil din sa'yo. Kaya pwede ba? Wala kang karapatang magalit o isipin na nagdudusa ka. Alam mo, isa-isa na kaming namamatay ng dahil sa'yo eh. Eh sana naman masaya ka sa mga nagawa mo.